Hi guys, good morning. So, amo natabo ini yana. It aton content for this vlog is may-ada ginpalit ni Miss Pudiba na watch online, and then nag-claim an online seller or an online shop nga legit hiya. But based han amon ginkita ha, gin-search namon ha YouTube, tapos gin-search namon ha
Money back daw.
Man, oh, nagyakan niya, money back hiya. Pero an price niya, usually kasi Fossil price is nagre-range hin pira?
6 to up.
10, 6,000 to 10,000, di ba?
More than.
Oh, sugad ito. But an price niya is marked down na, kumbaga lowest of the low. So napalit ni Miss Pudiba hin
3.
3,000. So ano man an imo kuan? Ano man an imo na kuan na online? Kay ano ka man naging skeptical?
At first, actually, skeptical man ako han ti-order pala ako. Pero I want to know. I just want
Skeptical ka ngay-an. Gabay ka na la waray pumalit.
I just want to know kung kay ano nga sugad hiya. Kay gusto ko talaga pumalit ng Fossil actually. Maiha na, but maray na. Yun ako nagyap ako kung worth it ba hiya.
I remember, di ba, nagyakan ka ako nga gabay ka na la pumalit hin original. Kay ano man nga nagkikinuha ka naman hin Japex.
Lagi hira, tapos damo nira clients, tapos na-claim talaga hira. And the fact nga nagyakan hiya nga, kuan ko, no, money back guarantee. Pwede ko like balik. Actually, this is so nice. Super nice.
Pwede man guys, ito daw.
Uy, ano ba?
Sila pa kita daw. Oh, amo ito nga relo. Silver pa gud. Ano ko na nga para akon kay silver. <laughs> Oh, silver hiya.
Nice hiya.
So now guys, makadto kita ha Robinson kay open na Robinson. May-ada hira Fossil nga brand nga ginbabaligya didi ha sulod. Mapakiana kita sulod kon ano eh, diri kadamo kon mapakiana ni Miss Pudiba, pero kikitaon naton it box, tapos it iya, The item itself ba.
quality. Makaka-feel ka kasi ito.
Mabugat hiya.
I feel ikaw.
Anay.
Actually, kung fake man hiya.
Hindi, wow.
Hindi, wow.
<laughs> Nakakahinumdom lagi, guys. Nag-iinakan ini ako ni Miss Pudiba nga gabay ka na la pumalit hin brand new kaysa it Japic. Ambot kay ano nga pumalit hin naman ini hin mga kuan. Ambot ano nakaengganyo ini ha iya pagpalit hin sugad nga mga item na naman. Eh, scam ka lugod ito.
Naka-follow ako nira. Kay kasi kun okay, mapalit pa kunta kami. Kay may-ada baya nira an gusto ko gihap nga brand. Ano yung gusto nga ni nga brand, dada?
Iba nga yawa nga jeep.
Wow. May discount, ate.
Apo, 20%.
Ano?
Parehas daw, ano? Mas makinang la talaga tiya.
Ano, may diamante ya sulod. Hinaya, habay mabuntad.
Opo. So, dire ko hiya masisilip iya ko ano talaga. Kay may niya.
Ano po? Ah, pwede mo na.
Ayaw la.
Ayaw lang. Ano talaga niya?
So kung 13 ate, pero minus 25%, na pera man?
20.
20%.
Oh, 20%?
10,000. Ah, 11,100.
11. Oh, more or less 11,000.
Akon, kuan, December 2 pagbayad na.
Ano ang utang ano?
Ano lang yun? Oo, eh, 95, kalahati. Amo free ate. Waray trabaho.
Long sleeve.
To a long sleeve. Long sleeve din.
Oo.
Di long sleeve na long sleeve. Nakita ka doon na ko yung O sige ate, go na yun.
Wow.
Actually, pwede ka pang gumamit.
Kay ano siya, ma'am?
Ay, naangay ako, oh. Pwede nga na kaya gumamit gamitan ko dahil.
Yes.
Mabayad ito. Kung magagamit.
Sige na, ate. Pati na ako sa.
Go na, ma'am.
Sige daw. Ano choices ini? May dapat mga choices pa?
Adi nga usa sir nga frame.
Sige daw, kita daw.
Pero kung na boy.
No, black lang.
Ito kasi sir,
Pwede lagot ko niya ako mapalit, pero di rin lang niya.
Ato, same na yan. Same na yan.
amo ni tiya sir. Ito sir kay may color man yung magan blue.
Ay, mag-go.
Adto ang pink, ang black talaga. Mas nice ano sir.
Ah,
Wow. Pumalit na niya ako. Sunod.
diba guys? Kada, no? Ginbigin bubudol kita ni ate.
Kasi ito, nice lagi na ano yun. Sige kasi kaya trabaho.
Ay mas maupay ma'am. Kasi ano,
Tapos antay ra niya.
Ayan, diba? So, antera diya at the same time, pwede ya,
2 in 1 na kasi yan.
Oh.
antera, tapos pwede ya panggamit indoor, outdoor ate.
Yes.
Indoor, outdoor.
Mahirap kasi talaga niya shades. As in, wala akong masasabi sa kanya sa pagtiro.
Papalit ng tanaban
Ang
Thank you, ma'am.
din.
ba?
Yes.
Actually, kung lang niya, utang lekan Miss Pudiba.
Ay, gumanda ako ng mga sayang la, diri lo.
Oh,
Pero sige lang.
okay na ma'am, promise. Di rin masakit ang mata.
Sige, sige, sige. I'll try. Go.
Utang ini, December pagbayad.
December 2 ito. Okay, so swipe naman ha. Pwede man tayo, diba?
Yes. Oo.
Sige. Anong libre ni ate long sleeve? May pagod libre nga long sleeve.
Size long sleeve.
Swipe na lang na. December ito, kay kwan pa lang, ano, ini, 12 man na lang akong kuwan.
Sir, anong large ano sir, ano?
Black.
Pero ang bago nga color na.
XL, may XL. Go, sige.
Di ba? Pwede.
Oo, nice.
Alo, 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 yun, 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 patak.
Pwede mo to.
Uy, mahusay talaga gid.
Okay.
Oo. May dangan niya mabot sa akin nga kemi.
Mas pinaganda yan, sir. Pina-upgrade.
O, di ba? May danay libre nga kuan.
Long sleeve.
Oo, tag-usa na kita yung t-shirt, may long sleeve ka na. Nayatim arms naman. Pero may talaga yun, basta hiyat ko palit.
Yeah, minute mas
Hiyat na ako ti palit, nakakapalit.
Ginagi-agi nga ni, nabubudol lugod kita ni ate.
Kay talaga man ate kadi, ah, di ba?
Kaya ate, liwat kay pag-approach pala natawa na.
<laughs>
Hello, ma'am. Hello, sir. <laughs> Inamat di madaop ito. <laughs>
Nakakabudol.
Diretso lang ako, ah. Pero daw mo na ito, misprint ko dito.
Lagi, ma'am. As in, damo na yung mga sugad ini.
Iko-collection ko na lahat, i-display ko sunod. An upat pa, an blue, green, red.
Ano yung wonder, ano, ma'am?
Oo.
Ang mga screw, okay pa, ma'am.
Diri na, asya nga ni diri ko nahiyagin.
Ibalik na.
Feeling ko, diri ko na talaga hiya gagamitin.
Ibalik na kay
Ano niya, ate?
I-display
XL?
free na ito adjustment.
ko na lahiya.
Large, sir.
May XL pa?
Hanggang large lang.
Okay na.
Pero kay may nakapadoble kasi, sir.
Okay na. Pag ako, hindi nga yung pagkarigo.
Oh, bongga, sir.
Mawara gyud ito.
Makikita makauyab. Ma'am, ha?
Baa, ma'am. Napabati,
Basit
Special mo nila.
ma'am.
damit kwarta kay para makashopping.
<laughs>
Wow.
Maguyab ka nga ni, tatagan kin sa labi, diri kay ito maghihinatag.
Tapos marinig tayo.
Oo naman.
Ano, ma'am?
Dapat sugad. Ay, gamit.
Be practical, ano, ma'am?
Oh, of course. Hindi mo yung bigat maghihinatag lagi na.
<laughs>
Wala mo lang itong problema.
Ano guys, palit na yun eh. Wala nang ano, wala nang kuwan.
Wala na bawian.
Dapat masiringan.
Wala nang atrasan. Kaya din na.
Kasi team wife magkuha, adi 50,000. Ah!
So guys, kung gusto niyo yung shades, pakadila ka mas ito. May dahera. While stock last din ano ate. Tapos, adi man tiya terms. Kung may da mag-purchase ka hin 2,900, 2,295. May free nga t-shirt or long sleeve. Ano akong ginpili, long sleeve kay. May ko naman shirt, duha. Nag-usa kami ni Miss Rodrigo. Baraydan na liwat. Aray!
An kuan, same. Parehas si feels. Tapos, di ko gud la talaga yung makukuanan ka feel kay, syempre, kuan man. Ano ini, nakabalot hiya. Pero, pag-abot ko same lo. Ang difference la niya kay an ad nakadto ha mall, may dadi di kuan dan. Ano di nakasurat?
May nakasurat nga engrave.
May naka-engrave. Oo, may naka-engrave.
Ito waray.
Wala yan naka-engrave.
Pero ang timbang, ang kabug-at, tapos an iya kahimo, diri mo iya madi-differentiate.
Ano kayo mo sing?
Kay bangin talaga original ito.
Amo nga ni takwan kay gin-click man ang seller.
Oo. Tas based on mga reviews gihap, open man ang mga reviews nira.
Sige, tingnan natin.
So, ay lang ni pag-assume nga quality ya.
Fake yan.
Japay kiton.
Kay nagki-claim ba yun talaga ro money back? Paano ko man hiya mapapa-chain?
Oh, sige.
Paano kaya mapapa-legitimacy check? Kay nayakan hira nga, itira ko ng mga relo, yung papacheck ko no hit mga napalit. Tapos, kuan ko no legit.
Nayakan it mga nanmamalit nga okay, okay.
Mm.
Ah, okay, kung sugad dito, mga pera na nga reviews nga sugad dito.
Haros tanan man nga napalit ta hero.
So, do not think otherwise. Kaya mo na talaga ito. Di ba guys? Pagdamo na nga ni review tapos puro positive it nakasorte to. Ayun, na huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa.
11?
Positive na ito nga kuhan.
11,000.
Positive na ito nga legit. Original. O, sugad din eh. It's sarakyan. Natitigdala pag sulpot.
Ah, okay.
Okay, good hiya. Ay, naku ka. So anyway guys, sama to nakita naman ni Miss Pudyo dito Robinson. Mari man diferensya. Kaya kan man dito Miss Pudyo ba nga wala diferensya ang relo. So meaning to say, the watch is original. Nagiging barato lah ya kay damo man it mga orders. And quote unquote and selling dito ang seller. Damo tira gin kukuha nga orders amo nagiging barato it palit. So nag-wholesale ra. Wholesale price at ginatagayera. So yun lang guys, I hope mayroon niyo natutunan din nga aton video.
Waray nira natutunan.
Wala natutunan. Hakadamo-damo nga tao ikaw pag ulit natutulak at mga sugad din. Dapat nasuporta ka. Diri kay nakuang ka.
Wala sila natutunan.
Basta nga ni naguni daddy video ayaw na pagtutol-tutol di dasang. Kaman liwat.
Guys,
Nagpipinalit kita ng mga audio microphone tapos diri ka nakuan.
guys, feeling lang talaga. Maram ka, it kulang nala talaga amon kwarta.
Oo.
Kahit amon feeling, mayaman talaga.
Oo, nagpipinalit kami na adapter, pipinalit kami ng audio mic, palit kami ng GoPro.
<laughs> Palit, oo. Ito nga ni nga, ha feeling, okay na kami. Pasar na. <laughs> Mayaman na.
<laughs>
Pasado ng duro. Ang kwarta na gudlat nakakaulang.
It monetization na lahat problema.
Oo. Amo na gudla. Kay ko na feeling la, grabe na talaga itang ka-feeling.
Feeling ko na talaga kami, feeling rich.
Duro na talaga, feeling rich na talaga. Ano, what's this?
Nageta niya. Ay.
Grabe na talaga itam ka feeling rich.
Ayun na lang ni paglusad lugod. Kung malusad ka, mahigda ka na liwat ngadto.
Oh, mapuk man lang ako.
Mapop ka. O sige. Okay guys, makadaan kami. Thank you guys for watching.
Tapos mag-change ako yung tsinelas, ano?
Oo, pagkomportable lang ito.
Lagi.
Thank you guys for watching and don't forget to like, comment, and subscribe. Alayan lang kita.
Yes.
And of course, ma-monetize na kita guys. Kay nag-iisog na Miss Pudiba. Pipinalit kita ng mga gadget tapos di rin na mo-monetize. Yay. Tama ito. Kay ginti ka nga na doon ngayaw pag vlog-vlog. Bis na lang ano papanmalit. Bantay kayo iton, pagkapalit, pagkaulpot iton nga audio mic, tapos it na adapter mic, na iton bago. Drone na lang iton. Ban, pumalit na lang takin drone.
Wala kaya.
<laughs> Magangaya.
Kasi pagyaman.
<laughs>
Pang-advance.
Ni, manifestation ka dito niya.
All as in, amo nga tak ginuhulat. Kay kita kon kasi the way I act, the way I kuan.
<laughs> Kuha-kuha na ako.
Mayaman na gud.
<laughs>
Nagulat-ulat talaga kwarta ko.
Ikwarta na, ikwarta na dapat ba daw?
Guti na. Ikulang na gudlat kwarta.
Shit.
Imagine ka, makadto kami ha mall, mapalit. Ang mayaman gud.
<laughs> So, din eh, may na shits, mapalit pang bago kay
Mayaman gud.
manifesting ito guys. <laughs>
Pang mayaman gud. Kita mo naman.
Bis nga ako wala nagkakabuk ng mga account. Sige la, palit lagi hapon na nangyari. Visit bonus ato pangayawat next month, palit lagi hapon. Okay.
Pag-abot bonus.
Pagkapalit bonus, buy utang na lang.
Wala, masok ka na.
<laughs> Nga.
Nga?
Okay, kaya nga, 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 nga.
Nga.
Bye-bye na.
Nga,
<laughs> Pulubi!